Okay mga lods, so nandito na tayo sa puno ng Carrefour. Nandito, tingnan natin kung anong laman. Ayan, jackpot si Inday Roning. Jackpot tayo guys. Ayan oh, tingnan nyo. Ito yung jackpot natin. Wow, sana all. Meron tayong jackpot guys. Tingnan nyo lang yung jackpot natin ngayon. Ay. Jackpot tayo ngayon mga palangga. Yay! Thank you Lord. May talong. Ang dami talong guys oh. Dami pa kamatis. Kunin natin yung mga kamatis. Kasi malinis. Ayan. Bilisan natin. Huwag kang laminday-laminday, Joanne. Ayan oh. Gulay tayo guys. Gulay pa more. Ang daming talong guys oh. At ang daming mangga. My God. Oh my gulay. Thank you Lord sa bigay mong biyaya ngayon. Guys, ang katutak ng mangga guys oh. Tingnan nyo na lang. Yan, grabe. Ang isang katutak ng mangga. At may mga ano pa. Hala, ano to? Hindi na natin. Ito oh. Yan. May sibuyas tayo na. <laughs> Happy si Inday Roning karon nga adlaw. Kay naka-jackpot. Yes. Ang daming pinya. Pwede pa siguro to guys. Pwede pa. Pwede pa yung pinya guys. Hindi pa bulok. Kunin natin yung pinya. Oh, ang dami. Na, na ano lang siya, nabulok. Ay, nabulok. Hindi pala nabulok. Na, tawag ba doon? Na ano lang. Na overripe. Ito yung favorite natin guys. Oh. Itong magandang tomate. Ang dami natin kunin kamatis. Hala, grabe to. Si Lord na bahala sa atin. Hala guys, tinapon na lang nila lahat. Anong nangyari sa mundo ngayon? Dito lang tayo guys. Jackpot si Inday. Grabe ang jackpot natin ngayon oh. May pagkain na naman ng aso. Ayan. Ay, ay, si As, si Miming ko to. Pagkain ni Meow Meow. Kunin natin yan. Ay!
Ano ba yan? Yung isang kamatis parang lata na. Pero ito, yan. Hmm. May kalabasin tayo guys. Oh. Yung mabigat lagay natin doon. Ayan, thank you Lord sa magandang biyaya ngayong araw. Hala, ang daming pagkain ng aso guys. Ay, pusa pala. <laughs> Ano ba yan? Pusa o aso? Ang daming pagkain ng ano, favorite ko sana yan guys. Oh. Ito, oh, kaya lang nalata na. Ang dami na namang pagkain ng aso. Kunin na natin. Mamaya ko na kunin, ilagay mo na sa labas. Kunin ko lang yung pagkain ng mga pusa guys. Ayoko niyan. Pagkain ng mga meow meow. Yan oh. Kaya sayang yung pusa natin. Yan. Pagkain po ng pusa, itong kinukuha ko. Yan. At napakaraming pipino. Hala. Ano yan? Ang daming ganito guys, oh. Pastel marmol. Okay. Ang daming pipino guys. Tingnan nyo yan. Ayan, may tupperware tayong gamay. Guys, tingnan nyo to guys, oh. May kamuti. Pwede pa? Pwede pa. Guys, tingnan nyo to guys, yung mga kamatis, oh. Yan, oh. Kunin natin. Pwede pa tong saging. Hindi na tayo, <laughs> hindi na tayo mangunguha sa kabilang baryo, guys. Sa dami ba naman ito? Napakyaw ko na. Ayoko niyan. Ang daming itinapon na avocado, guys. Pwede pa yan. Ang daming pineapple, guys. Ayan, oh. Pwede pa to. Baka may pagbibigyan tayo mamaya. Jelly is. Gusto ko yogurt. Ay, si Inday sibuyas. There we go. Ano to, guys? Ano to? Hindi ko alam kung ano yung laman nito.
Hmm. Ito yung, ano tawag nito guys? Queso Cabra Carrefour. Kunin natin. Ang dami kasing ganito guys, oh. Subukan natin. Pero ang napakarami guys ay ang kamatis na ang gaganda pa. Ito oh, pipino na sangkatutak. Kaya lang baka mapait. Hmm, kukuha tayo nito. Grabe. Hindi ko alam kung ano yung nasa ibaba. Ito guys ay yung nectary. Ay, mansanas pala. Kala ko nectarine. Kunin na natin yung, kaya lang nalata na yung isang, ano, isang ganyan. Ayoko na. Ito guys, oh, ang dami. Pero lata na yung avocado. Kuha tayo ng maraming tinapay. Ay, sayang wala si Benny. Dami sanang tinapay. Ito lang yung kunin natin. Dahil pipino guys. Ayan oh. Sayang walang ano, yogurt. Hmm? Ayan guys oh, ang ganda pa naman ng mga kamatis na yan oh. Tingnan nyo ha. Oo. Ang, ang ganda. Kaya lang, kaya lang. Sa ibaba ay purong tinapay. Pag yung lalaki kasi ang magtapon, maaga. Kasi nung nakaraang ano, parang lata na yan. Na, nabulok na yata yan. Pupunta na tayo doon sa kabila guys. Titingnan natin baka magkita kami ni Bini ulit doon. Ay, may kape. Yan sa kahuhukay ko may nakita akong kape. Yan. O, diba? Yan. Baka magkita kami ni Benny. Ayan, oh. Bigay natin kay Senyora Benny.
Dito siya kasi kanina, tapos umalis na. Ewan ko kung ano yung nasa baba. Nakita niyo yung hinahalukay ko guys. O hindi niyo nakikita dahil ano na yung kamay ko. Tinapay na lahat. Ayan. Thank you sa'yo. Ayan, jackpot tayo guys. Jackpot si Inday. Naka-jackpot si Inday ngayon. So, ayusin natin to. Ito yung mga nakuha natin. Ayusin natin dito sa likod ng car. Dito tayo mag-ayos sa likod ng car. Tapos pupunta tayo doon kay Jack. Ay, ang bigat na pala nito. Diyos ko Lord. Yan. Ang dami. Yan yung nakuha natin guys. Kinuha ko na yung tinapay. Ayan, kinuha ko na yung tinapay. Sasara na natin. Kasi naglilinis na yung isa. Ay, wala na pala to. So, ayan, thank you guys. Ayan, jackpot si Inday. Oo, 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 oo. May nakakarton pa. So, see you later sa kabila.